Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago ko pang mga isi-share sa inyo na mga impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman at mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang tatlong posisyon sa labanan na kayang tamaan ang G-spot ng isang babae na magdudulot ng matinding kasiyahan kapag siya ay nilabasan. So yan po ang ating topic ngayong araw na ito, ang tatlong posisyon na magpapabaliw sa babae dahil dito ay tatamaan o nagagalaw ang kanyang tinatawag na G-spot. Alam niyo na yung G-spot, guys, no? Hindi po Gcash ha, kasi <laughs> dati po meron kasi nagtanong sa akin kung nasaan yung Gcash kasi ang naisulat niya. So, yan po, no, ang pag-uusapan natin. So, ano nga ba ang tatlong anggulo na yon na nakakabaliw sa mga kababaihan? Ang number 1, ang babae ang nasa itaas ng lalaki o tinatawag na cowgirl. Cowgirl po na anggulo. Yung babae ang nasa itaas ng babae. Dahil alam nyo guys, kapag kami ang nasa itaas ng lalaki, nagagawa namin ang gusto namin gawin. Nakikiskis namin ang yung sandata ng lalaki doon sa aming G-spot dahil talagang alam namin kung nasaan yung gusto naming alam nyo na yon, ipagalaw doon sa inyong saging. Kaya yan po, alam na alam namin kapag kami po ang nasa ibabaw ng lalaki. Kami po ang nakakaalam kung gaano kalalim, kung gaano namin pabilisan, kung saan namin siya ipatama. Kaya doon natatamaan talaga ang aming G-spot na tinatawag. So yan po yung number 1. At ang pangalawang anggulo naman, yung tinatawag naman itong pormang aso. Guys, minsan, nililiko ko yung mga usapin, no, na mga maselan kasi talagang binabawal minsan talaga sa YouTube talaga yung mga bagay na paulit-ulit. Kaya minsan, inaano namin, hindi lang po ako, marami po akong mga rival ng ganitong nis, no? Kaya yun, pinapaikot-ikot namin. Kaya kung magtaka kayo na iiba yung mga iba kong mga sinasabi, yun ay sinasadya ko po yun. Kaya na lang po sana ang umintindi. So, yan po yung number 2, pormang aso o yung tinatawag na dog style naman ito sa English, no? Ito naman ang tawag dito, ang tinatawag na nasa likuran ang lalaki. Parehong nakaluhod kayo, no? Ang lalaki at ang babae. At sa likod naman ang pasok ng lalaki nito. Ito naman kung bakit ito gustong-gusto rin ng mga kababaihan na babaliw dito. Ganon din ang nangyayari sa sobrang pasok ng saging ng kanyang kapareha. Talagang tinatamaan yung G-spot niya. At ang babae guys, may dalawang spot yan. Yung tinatawag na G-spot at saka A-spot. Ang G-spot po ay nasa bukana lang halos ng kanyang bulaklak. At ang A-spot naman ay doon sa pinakailalim, malapit doon sa may ano na yon, sa may matris banda. Yun, pag tinamaan po yung parehong yan, nababaliw talaga. Kaya minsan gustong-gusto ng mga kababaihan ang patalikod, yung tinatawag na pormang aso, no? Kasi dalawa ang tinatamaan. Tinatamaan na yung G-spot sa bukana ng kanyang bulaklak, tatamaan pa yung doon sa pinakailalim dahil alam naman natin na ang asong, pormang aso ay talagang abot niya ang kailalim-laliman, no? So yan po yung pangalawa, yung dog style naman yan. At ang number 3 naman, yung tinatawag na missionary o yung traditional talaga na ang lalaki lang ang nasa ibabaw ng babae. At dito rin, dahil sa lalim din at nakikiskis din ng lalaki yung G-spot ng babae sa may bukana, ito rin ay gustong-gusto rin ng mga kababaihan at talagang nababaliw dito dahil hindi lang po G-spot, kundi pwede pa kayong maghalikan, pwede pa kayong mag eye-to-eye contact habang yun, nasa labanan at nahahawakan ang lahat ng mga maselang bagay. Kaya isa po ito na pinakagusto ng isang babae ang tinatawag na missionary style naman ito, no? O ang lalaki ang nasa ibabaw. Ito po yung traditional na talagang mulat sapul siguro. Ito, isa na ito. Yung mga ibang mga posisyon na yan ay ito na lang yung mga nagsilabasang bagong henerasyon dahil sa mga, yun na nga, mga nagagawa ng mga tao kung ano-ano ng bagay. Pero yun nga, dahil nag-iibang henerasyon, marami ding mga technician o mga nagagawa, no? Kaya nadagdagan, nadagdagan ang mga anggulo sa talik, kumbaga. Pero ngunit ang pinaka-traditional talaga is yung nasa ibabaw lang talaga ang lalaki, nasa ibaba naman yung babae, no? Kaya yun ang tinatawag na missionary. Isa ito sa pinaka, wala pa rin makakatalo dahil yun na nga, magkaharap kayo, no? Nagkaanuhan kayo. Tapos yung mga mukha ninyo malapit. Kaya grabe yung emotional na ano dito, na connection ng magkasintahan ba o mag-asawa ba. So, yan po guys, ang tatlong posisyon na talagang mababaliw ang mga babae kapag ginawa nyo ito. Subukan nyo at wala namang mawawala at sa kanyo mag-comment po kayo kung anong nangyari, no? Hihintayin ko po yung comment ninyo sa comment section kapag ito'y nagawa ninyo, kung ano ba talaga o wala bang nangyari o ano ba. Sana marinig ko ang inyong opinion o ano man doon sa comment section na lang isulat ninyo. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ito at doon sa hindi pa na mga nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. At parati kong sinasabi, disclaimer lang talaga po, ang impormasyong mga ibinibigay ko sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat at sa lahat ng aking mga sumubaybay, wag po sana kayong magsawang tumangkilik sa maliit na channel ni Ate Estela ninyo. At doon sa may mga nagsasabi na kung may mga bashers ba ako, may nagtatanong akong mga rivals na may bashers ba daw ako. Ang mga bashers na sinasabi nila, hindi ko po maintindihan kung ano yon. Ang pagkakaalam ko kasi, ang tao may kanya-kanyang opinion. Kung ano man yung gusto niyang i-comment doon sa gusto niyang i-comment, ay malaya po siya. Yun naman ay sinasagot ko rin po. At hindi ko po tinatawag na bashers, basta lahat ng mga nag-comment sa akin ay ito po ay tawag dito, yung tinitake ko po ito bilang isang aral na halimbawang meron silang mga comment doon na para sa ikaganda ng aking channel, tinatanggap ko po. Hindi po ako nang-iinsulto ng mga bashers o ano man yan, bashers, no? Hindi po, mahal ko po lahat ang mga nanonood sa akin, kung ano man yung mga komentaryo ninyo o ano man yan, nirerespeto ko po ang lahat ng mga yan at sasagutin ko kung meron akong panahon na masagot ko sa magandang paraan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod si Ate Estela. Bye-bye!